Iniwanan niyo kami ni Ivan, hindi niyo kami sinama sa swimming. Pero thank you sa iniwan niyong isaw sa atsara, no? Well appreciated. Niyayaya ako ni Ivan uminom kasi meron daw pulutan. <laughs> Talaga ang papa pag nagluto ng isaw, kailangan may laman sa loob, manang eh. Manang! <laughs> Hindi nilinis yung isaw. <laughs> May lasa-lasa. Joke lang. Masarap. Masarap talaga isaw. Well appreciated. Sarap! Thank you sa isaw. Ah, thank you sa atsara. <laughs> Pag uwi ko, wala na si Wayne tsaka si Pim eh. Nag-PM lang sa akin, "Mami, sama kami sa pulo, maliligo sa ilog." Mag-isa tuloy ako natulog sa kwarto ngayon. Manang, mag-isa ako sa kwarto. Wala akong kasama, hindi ko papatay ng ilaw.
Bakit?
Eh, kasi pagpatay ang ilaw, wala si Pim, baka may multo.
Si Ivan din dyan lang isa sa
Alaban, mag-isa ka lang din, may multo dun.
Papakin ako ng iPad ko.
Kain po tayo.